Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 18, talata 1 hanggang 5 at 10. Alam ninyo mga kaibigan at mga kapatid, habang binabasa ko ang ebanghelyo sa araw na ito, nagbalik yung aking alaala noong pandemya. Kasi nung tumama ang COVID-19 sa buong mundo at nagkaroon nga ng pandaigdigang pandemya, lahat tayo ay napilitang magmaskara. At talaga namang habang suot natin yung maskara, hindi tayo komportable, nakakainis, pati yung sarili mong bad breath, di ba? <laughs> Talagang nandiyan sa mukha mo at talagang inip na inip ako, gusto kong tanggalin ang maskara. Pagkatapos ng pandemya at pwede nang tanggalin ang maskara. Nagkaroon lang ako ng isang insight. Napag-isip-isip ko, yung gustong-gusto kong tanggalin maskara na kailangan upang proteksyonan ang aking sarili ay panlabas lamang. Meron talagang maskara na dapat alisin. Bago pa nagkaroon ng pandemya, hindi ba tayong lahat ay meron ding kani-kanyang mga maskara? Nagsusuot tayo ng maskara upang ipresenta, ipakilala ang ating sarili sa mga tao sa paligid bilang mabuti, maganda, kaaya-aya, kainggit-inggit. Kung kaya siguro pagdating sa Ebanghelyo, nung tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad kung sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos, malamang na-sense agad ng ating Panginoon na sa tanong na ito, makikita mo agad ang pride. Paano ba ako magiging magaling, mas magaling, mas maganda, mas maayos, mas kaaya-aya, mas kainggit-inggit, o mas dakila? At napakaganda ng sagot ng ating Panginoon. Sa aking pananaw, ito ibig sabihin, tanggalin mo yung maskara mo. Maging katulad ka ng isang bata. Walang maskara, simple, pure. Walang reputasyong kailangang proteksyonan. At sinasabi ng bata kung anong nasa kanyang puso at kung ano ang nasa kanyang isip.
Isang magandang pagkakataon para tayo mag-isip. Ano-ano ba ang maskarang isinusuot natin? Kung make-up lang yan, konting foundation, konting concealer, siguro okay lang. Subalit kung ang foundation at ang concealer na yan o ang maskara na yan ay nagpapakita ng isang bagay na hindi totoo, nagkakaroon ng pagpapanggap at nagdadala sa atin sa kasalanan, siguro kailangan nating humingi ng tulong sa Panginoon at sa Kanyang Banal na Espiritu. Tulungan tayong tanggalin ang maskara, maging bata. Katulad ng bata, hindi maging <laughs> isang batang muli. Maging katulad ng isang bata, payak, walang pagpapanggap, totoo, tunay, at mapagkumbaba. Isa-isang tabi na muna natin ang ating pride upang nang sa ganon, mas maging maganda at mahusay ang pakikitungo natin sa bawat isa. Mga kaibigan, kung kayo po ay napaisip, nabagabag muli ng pagninilay na ito, ay congrats po sa inyo. Sapagkat ang salita ng Diyos, patuloy tayong pinag-iisip upang patuloy din nating maisaayos ang ating mga sarili at ang ating buhay at sumunod tayo sa katuruan at sa halimbawa ng ating Panginoong Hesus. Inaanyayahan po namin kayong samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook. Ipasa sa mga kaibigan upang ang pag-usap, pag-iisip tungkol sa turo at salita ng Diyos ay mas lalo pang lumaganap. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you!